Hi! <clears throat> Hello, hello! Kumusta kayo mga Pilipino sa buong mundo, sa lahat ng sulok ng uh, ng ating uh, planeta? Kumusta kayo dyan? Uh, ako'y kakatapos ng mag-lunch, katatapos ng mananghalian. Sana kayo rin naman, parehas tayo sana uh, busog din. Sana tayo ay may, merong uh, kinakain. <clears throat> Hindi lang yung masarap, kundi yung importante sa katawan natin. Marami namang mga pagkain na hindi ganun kasarap, pero yun ang kailangan ng pangatawan natin. At uh, actually, ang pagkain din naman eh, da- dapat nasa tama rin. Kasi lalo na sa mga nagkakaedad, kagaya ko, kailangan ng limitasyon. Hindi pwede yung kain lang ng kain or habhab lang ng habhab. Kagaya ng kabataan natin. Hindi na pwede ngayon yan. <clears throat> Kailangan medyo wasba-wasba na tayo. Bawas-bawas ng kain at uh, sabi nga nila, sabi nga ng doktor ay ano, gulay, prutas, ganyan. Yan, yan ang mga priority natin na kakainin. At uh, syempre, yung lifestyle din. Tamang tamang tulog, ganyan. Hindi ba avoid yung mga pagpupuyat. <clears throat> Okay, so anong kwento natin ngayon? Ang kwento natin ngayon, maganda yung topic na nabasa ko eh. May balita ito ah. Ipapakita ko itong nabasa ko. Ito, maganda to eh. Sabi dito sa balita, Sara Duterte, important lessons missing in K to twelve curriculum. Sabi niya rito, mm-hmm. The Vice President, who is also Education Secretary, says the K to twelve curriculum, curriculum will be revised since its promise of producing employable graduates remains a promise. Sabihin natin, uh, in a way, kailangan naman i-improve yan continuously at uh, dapat nga papunta tayo doon sa tinatawag na STEM, uh, Science, Technology, uh, Engineering, Mathematics. Dapat yun ang, ang mga tuturo sa natin, <clears throat> especially sa mga junior, senior high schools. Um, Pero anyway, <laughs> balikan na natin sa basic. Huwag tayong ma- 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 uh, mawala dun sa, sa basic. Ang education, ang pinaka-basic ng education is G M C R, Good Morals and Right Conduct. Kahit na anong skills meron ka, pag wala kang G M C R, wala. Hindi ka, hindi maging magandang buhay mo. So, very basic yan, ah. Good manners and uh, right conduct. Anyway, sabi nga dito sa balita, kaya, kaya merong mga moves na babaguhin yung K to twelve. Uh, sabi nga dito, we will revise the K to twelve curriculum to make them more responsive to our aspiration as a nation to develop lifelong, lifelong learners who are imbued with twenty-first century skills, discipline, and patriotism, Duterte said. Okay. The DepEd is reviewing the K to twelve program. Oh, okay. And then, uh, based on, Duterte said that based on DepEd's initial assessment, the current curriculum is congested, that some prerequisites of identified essential learning competencies are missing or misplaced, and that a, that a significant number of learning competencies cater to high cognitive demands. Um, kung congested siya, dapat lang talaga i-decongest. So, kailangan yung priority lang talaga ang ilalagay. Kasi, <clears throat> uh, parang ang, ang learning naman, parang kumakain tayo eh. Ah, hindi ka pwedeng, ano eh, kung marami ka masyadong kinakain, mabubulunan ka, di ba? So, ganun din yung learning, yung mga subject natin sa school, dapat yung tamang dami lang. At saka, since tama ng dami, hindi mo pwedeng kung ano-ano lang, kailangan mamili rin tayo ng tamang klase na mga subjects ang ituturo. Ayan. Ito lang, medyo merong question na ako. Sabi niya, the Vice President said that the K to twelve curriculum promised to produce graduates that are employ- employable. The promise remains a promise, she said, she added. So, parang in a way, parang kinokonect niya na parang uh, may fault or merong ano ang K to twelve, kaya hindi raw employable yung mga graduates natin. Uh, parang uh, marami umaasa na pagka-graduate ng K to twelve, makapaghanap ka na kaagad ng trabaho.
Sabi pa niya, so ang nangyari daw is uh, most senior high school graduates have to pursue higher education in order to find employment. So, i- ang, ang sinasabi nga nila dito is uh, parang hindi tinatanggap ng basta-basta ng mga kumpanya yung K to twelve graduates. Kailangan uh, high, ano, college graduate. Uh, ito, um, pero merong study eh. Merong study, magandang study to ng Philippine Business for Education. In twenty eighteen, a study by the Philippine Business for Education found that the first batch of uh, senior high school graduates had theoretically ninety-three percent of competencies suitable to the needs of the nation's industries, such as critical thinking and problem-solving skills. So, hindi naman masama eh. ninety-three percent. Although, kailangan ma-improve pa yan. Pero ninety-three percent is not bad. Pero dito, sabi nila, but in a separate study by, by Philippine Business for Education, it said that twenty only twenty percent of the country's leading companies across all sectors were inclined to hire senior high school graduates. The study also noted that employers accepted only job applicants with at least two years of college education, excluding senior high school graduates from consideration. So, <laughs> piniprefer pa rin ng mga companies na i-hire yung mga college level, at least mga two years man lang ng college level. Uh, sabi pa dito, meanwhile, a study done by the Philippine Institute for Development Studies in twenty twenty showed that most senior high school graduates chose to continue their education at the tertiary, tertiary level to get a bachelor's degree. P I D S noted that a little over twenty percent of the senior high school graduates entered the labor force and over seventy percent continued with their education. So, karamihan, hindi naman ito masama. Karamihan ng senior high school graduates, seventy percent of them nagpapatuloy ng college. Only twenty percent na pumasok sa labor force. Um, well, okay. I-improve natin, improve yung K to twelve. Pero actually, yung sabihin natin na dahil sa may palpak ang K to twelve kaya hindi makapaghanap ng trabaho yung mga graduates natin, I think that's hindi yata K to twelve ang dapat sisihin dyan. The reason why um, hindi basta-basta makakahanap ng trabaho yung mga senior high school graduates natin, simple lang yan eh, supply and demand. Kulang yung trabaho sa Pilipinas. Kulang yung uh, mga kumpanya na mas marami tayong supply ng labor kaysa kaysa available na trabaho. Kaya nga, nag-export pa nga tayo ng labor. Nag-export, nag-abroad yung mga tao natin. Kasi Uh, mar- uh, mer- mer- meron tayong ay mga graduate graduates natin nakakatrabaho nakapagtrabaho naman sa natatanggap naman sa abroad eh. Um, kulang lang talaga ng trabaho sa Pilipinas at at ang isang problema talaga dito sa atin, kulang yung investments. Kulang yung uh, mga trabaho kasi nga kulang ng trabaho dahil nga konti lang ang mga investments. At dahil kulang investments dahil nga meron tayong limitations sa foreign ownership dahil sa constitution natin. Sabi ng constitution, only uh, foreign companies can own only up to forty percent. So, siyempre, yung mga, kagaya na nabanggit ko na before, yung mga kumpanya hindi mag-invest yan pagka limitahan mo sila, wala silang control kasi forty percent ka lang eh. For you to have a control of your business, you have at least fifty-one percent ng shares ng ownership. So, yan ang dahilan. Yung mga kapitbahay natin, kahit yung Vietnam, dati naman, malayo sa atin yan. Ngayon, naungusan na tayo ng Vietnam. Kasi wala silang mga limitasyon sa ganyan, sa mga foreign investors. Ngayon, kung sabihin naman natin yung mga local businessmen natin, eh, <clears throat> okay, salamat. Pero kulang eh. Kulang yung kapital ng mga local businessmen natin eh. At hindi lang kapital, pati din yung technology na meron tayo, kulang din. So, kailangan talaga natin ng foreign investors kasi bukod sa pera, kailangan din ng technology na kasi magdadala naman ng technology yung mga, ano man, magtatayo sila ng mga factory dito o ano man. May mga kaakibat na technology na dadalhin yan dito sa atin. So, okay, balik tayo sa simpleng kwento. Ang problema talaga, ang sisihin natin kung bakit hindi basta-basta makakapagtrabaho ng ang mga senior high school graduate natin, hindi dahil yung K to twelve. Okay, kailangan improve ang K to twelve pero hindi yun ang may kasalanan kung bakit hindi makapaghanap ng trabaho ng ang mga senior high school graduate natin. Ang may problema talaga rito ay kulang tayo ng investments. At dahil kulang tayo ng investors dahil nga sa limitations sa foreign ownership. Kaya kailangan natin baguhin ang Constitution para mag, uh, matanggal yung limitasyon sa mga foreigners na mag-invest sa Pilipinas. At pag mangyari yon, magkaroon tayo ng maraming trabaho at tiyak yun, mga senior high school graduate natin, madali yan makakahanap ng trabaho pag ganun ang mangyari. So hanggang dito na lang po muna, mukhang mahaba na yata ang kwento ko. Sa sunod na naman uli, mga suki. <laughs> Salamat sa pakikinig at panonood.